I F M News.
Bilang suporta at pakikiisa sa Kadiwa program ng pamahalaan at Department of Agriculture, formal nang binuksan ngayong araw, Setyembre twenty-six, dos mil twenty-three, ng ahensya ang Kadiwa sa MARIIS Head Office, Minante Uno, Cauayan City, Isabela. Isang araw na bubuksan ng Kadiwa sa N I A-MARIIS, partikular sa head office nito sa Minante Uno, Cauayan City, Isabela, na nagsimula na kaninang alas otso trenta ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Sari-sari mga pangunahing produkto ng mga magsasaka, mangingisda at Irrigators Associations galing sa limang division offices ng MARIIS ang inaasahang mabibili. Maliban sa mga pagkain mga gulay at prutas, ang makalahok sa Kadiwa ay nagdala din ng kanilang processed and preserved fruits, vegetables at mga produktong hango sa sinalihang livelihood trainings. Pahayag pa ng N I A-MARIIS na sa mga pagdalo ng publiko sa kanilang Kadiwa ay malaking suporta ito sa sektor ng agrikultura. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata ng ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
I F M News.